Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. Nandito tayo ngayon sa Clark Medical City for our last check up natin for our heart. Tingnan kung ano yung tibok ng puso natin. <laughs> So last test natin, it's a treadmill stress test ata to. Okay. Anyway, so ano nga ba yung mga alright, ano nga ba yung mga tawag dito? Kaibahan ng successful people. Ano ba yung formula nila? Ang dami ko nang binanggit sa inyo yung formula on how to be rich, how to increase your income and everything. Pero napagtanto ko, kagabi, when I was finalizing my e-commerce business. By the way, I'll be launching it on April 27. So, lahat ng mga may negosyo na gustong magsimula or gustong ang tawag po dito, magsimula na kanilang negosyo through my YouTube, ay my new platform, okay? So, it's a B2B, business to business. So, lahat ng may mga business, pwede nyo pong i-advertise sa aking website ang inyong business, okay? 10 slots lang muna ang available. Pwede po kayong mauna na. For only 1,500 for, meron na po kayong 4-5 lang for 3 months agad ang inyong contract sa akin, okay? So, zero commission po tayo dyan. So, lahat ng sales, ibig sabihin sa inyo po lahat yan mapupunta. Okay, so message nyo na po ako. Unahan po kayo, 0939-525-4311. Okay, so ano nga ba yung ginagawa ng mga successful people? Ano yung formula nila? Naglagay ako dito ng acronym I, A-T-I-D. I, atid. <laughs> Sa mga Kapampangan. Ay, Pampanga naman tayo ngayon eh. I, atid, alright? So, yung unang-una nila, meron silang yung I nila, yung may idea sila. Hindi sila tumitigil hanggat hindi sila naayos may idea. Diba? At pag nakuha nila yung idea na yon, yun na yung simula. Diba? So, parang ako, alam nyo, hindi ako makakali talaga eh. Sabi nga nung isa kong one of my delivers, sabi niya, "Doc, monthly meron kang ginagawang kakaiba, no?" Yes, sabi ko kasi I want to launch new things kasi ang daming ideas eh. Diba, sabi nga ng according to study, 70,000 ideas ang napupunta sa ano natin, ang tawag dito, napupunta sa brain natin, di ba? So yun yung 70,000 thoughts ang dumadaan sa isipan natin, dumadaan sa atin every day. Yung 70,000 na yon, kumuha ka ng isang idea. <laughs> By the way, kasi 80% daw no negative eh. <laughs> 70,000, so 56,000 negative thoughts, di ba? So, wag mo na intindihin yung 56,000 na negative thoughts. Ang intindihin mo, yung positive. So, kumuha ng isang idea, okay? One idea Ng on how to launch a business, how to expand your business, how to increase your income. So, mga ganon. Basta, try to think ideas. So, Doc G, saan ba nanggagaling mga ideas? Ang mga ideas kasi, ang mga ano yan eh, nanggagaling sa different stimuli. Like book. Imagine mo, pupunta ako sa hospital, treadmill test, with this book. Alright? Then you watch YouTube and everything. Kasi hindi ko po alam mga delivers ah. Ngayon na nagagalit yung assistant ko, nagte-text siya, magpahinga daw ako. Sabi ko, yung brain ko kasi nasa thinking mode siya lagi eh. Alam niyo yon, pag pala ang brain mo, na-wire mo siya na-train mo siya na mag-isip, lagi siya nag-iisip. Lagi, lagi siya nag-iisip. <laughs> I'm telling you, hindi tumitigil. Nagagalit na yung mga tao sa bahay na ang dami ko iniisip, mga assistants ko, yung team ko, nagagalit na minsan sa akin na, minsan, right now, nandito ako ngayon sa hospital pero nagbabasa <laughs> tayo tapos then may naisip pa akong tawagan, naisip na isang gagawin. So, yun, ayaw na siyang tumigil eh. So, lahat na yan starts with one idea. So, dapat meron kang idea. So, saan mo kukunin yan? You learn, you read, talk to different types of people, di ba? If you're talking to the same people, you'll get the same idea and that idea isn't working anymore. So, makipag-usap ka sa iba para magkaroon ka ng ibang idea. Okay? So, second na ginagawa nila, after nilang magkaroon ng idea, ay AID, yung A nila, they act. May ginagawa silang action. It's not all about ideas. Ideas, unless ginawa mo, ay, ayoko sabihin yung term eh. Just, <laughs> wala yan, baliwala, di ba? So you have to act. Lahat ng mga successful people, they are doing something. Like to, meron akong, why do I have this notepad, ball pen? Hindi tayo maalis ng wala niyan. So lahat ng ideas ko, ginagawa ko ng action. May naisip ako kanina kasi nga sabi ko, ilo-launch ko yung aking e-commerce. I'm looking for sponsors. So naisip ko siya. Agad nung naisip ko, tinawagan ko na yung isa ko pang member ng team para makagawa siya ng letter. Mamaya mag-usap kami lunch break niya. Di ba? Isn't that amazing? <laughs> By the way, doon sa gusto maging sponsor ng aking launching ng aking e-commerce business. So, pwede po kayong maguna-unahan uli. Meron kayong privilege na mabanggit ko kayo sa YouTube plus be part of the website ko. Ilalagyan ko kayo ng slot doon. So, message nyo lang ako sa lahat ng companies na gusto nyo mag-sponsor. May mga naisip na tayo, pero you can still be part of my major sponsors, okay? Right, so sa launching po yan, April 27. Okay, so Alright, what else? So, they act. So, yun, tumawag agad ako. Pag may naisip kang idea, ano ka kaagad? Sulat mo, do something, di ba? Gawin mo na. Kung kailangan meron kang tawagan, meron kang isulat, meron kang i-confirm, i-drawing, i-edit, i-revise, sabihin sa FB mo, lahat na gawin mo na. They act, okay? And next is letter T, they have their team. May team ang mga successful people. Like ako, may team ako eh. I can't do all. Baga, nag-iisip lang talaga ako. Taga-isip lang ako. Meron akong taga-content writer. Meron akong editor. Meron akong website designer. O meron akong personal assistant who's doing my schedule. May taga-withdraw tayo sa pera natin. May taga-deposit. <laughs> I have my team that's helping me to live. <laughs> Survive, di ba? Sa dami na naisip ni Doc G, sa dami na naisip ko siguro mga ideas, hindi ko na lahat yan ma-consolidate. So, I have my team. So, make sure you have your team. Kahit mag-start ka ng dalawa, tatlo kayo. Pag meron ka idea, you act. Then, kung di mo kaya, magpatulong ka. Like, ang kadalasan di natin kaya mga technical aspects, technical skills. Okay? So, ang dami naman tao dyan. Gawin mo silang team. You hire them per project, di ba? Per output. Pwede naman, di ba? Like, ako yung dalawa kong members. Yung isa, mag-start siya uli. May bago akong member, videographer ko, editor na rin ng mga marketing videos natin, di ba? So, by the way, doon sa mga gusto magpagawa ng marketing videos, website, FB page, FB clinic, ay, FB clinic tuloy kasi nasa hospital tayo eh. So, any platform, YouTube channel, I have my team to help you para tulungan ka namin sa technical skills, technical assistance, okay? And next na ginagawa nila, so they have idea, they act, they have their team, then yung letter I nila, they improve their craft, right? So, unti-unti ini-improve nila kasi kadalasan ganito eh, nangyayari, may idea ka, tapos you acted on it, meron kang team, then try to review kung paano mo siya improve. Like sabi nga ni Zuckerberg, di ba? All ideas don't come in full forms. So, ibig sabihin, minsan idea lang, isang area lang, isang aspect lang naisip mo, ginawa mo na. Then as you do it, try to improve it. Dapat nasa improvement mode ka rin. Like, yung ilo-launch ko ngayon, B2B, e-commerce business ko, that's business to business. Hindi siya ganun nung naisip ko siya, naisip ko lang magkaroon akong website. Then, nung nakipag-meeting na ako sa team ko, nag-iba. Then, ngayon, meron naman ako naisip na ibang bagay na be looking for sponsors, I be looking for, these are the terms. Something like you have to improve it. So, pag may idea ka, it doesn't stop there. Okay? You have to improve it. Like, nung nagkaroon kami overland business ng kapatid ko. So, ang plan lang namin, lagay lang sa store niya. Ngayon, nag-resell, may resupplier na rin kami, may reseller na rin kami. Nagbibigay na kami sa iba't ibang No, sa mga tindahan sa palengke. So, gano'n, nag-evolve na siya. We are improving it. And ngayon yung store namin, medyo, ngayon ginagawa ng asawa niya, ini-improve namin. By the way, doon sa mga gusto mag-business ng overrun, mag-start ng overrun business, message mo ko, i-connect kita kay Ma'am Isabel. So, para makapagsimula ka na ng iyong negosyo. Okay. And yung last nila, D, they do other things. So, pag existing na, may system na, may team ka na to do that, you go to other business, you go to other things. Like, ako okay na yung GDS corporate training ko. Meron na rin ako line up ng mga speakers na nag-apply. Maraming salamat. So, nakapili na pala ako ng at least tatlo. Tatlong members ng GDS corporate training. Doon sa mga hindi napili, may training naman po. <laughs> Mag-training muna tayo. And I'll be also launching my e-course on that. So, siguro, mag-aral po muna tayo. Then, pagkatapos niyo po yung e-course ko, pwede kayo mag-apply sa akin. I made sure kasi pareho tayo ng pinanggagalingan, perspective, ng reasons, ng why, di ba? So, okay na siya. So, nung natapos na siya, okay na siya. Coaching ko, okay na rin naman. Ongoing na. We're okay with that. YouTube channel ko, it's very, very okay <laughs> ang YouTube channel na. Kaya I'm venturing into another things. That's my business-to-business e-commerce. So, try to see kung hindi ka mag-i-stay dyan sa isang business, di ba? Henry Sy, Manny Villar, lahat ng mga successful people na nakita natin, di ba? Hindi naman sila nag-stick doon sa isa lang na business, di ba? Nag-evolve siya, nag-launch sila, nag-venture sila sa iba't ibang types of business. Ganun siya. Pag na-develop mo na yung system, you go to other things, okay? So, pag naayos ko na tong B2B na to, baka mamaya mag-ano tayo, A to Z. <laughs> Hindi natin alam kung ano pa yung pwede natin gawin. Kung ano yung paisip sa atin ni Lord, kung anong idea meron tayo. Sabi ko ito sa kapatid ko, kaka-text ko lang, go lang ng go. Go lang ng go, di ba? Di ba, Irene? <laughs> Salamat sa aking nurse. Ayan, si nurse ko, oh, volunteer lang. Okay, di ba? Alright, so, yan. Ito yung formula ng mga successful people. They start with idea, then they act on it. Meron silang team, then they improve their craft or their business, then they do other things or other business. Alright? So, yan ang formula nila. Pwede mo subukan ngayon. Start with an idea. Kung di mo alam kung paano, I can coach you. I can be your wealth coach. Yan. So, tawagan mo ako, 0939-5254311. And muli, sa mga gusto magpa-advertise ng business nila, pwede na kayong magpalista ngayon. 10 lang slots muna ngayon as we launch our e-commerce. 10 lang po ang aking tatanggapin. Una-unahan na po kayo. And if you want to be my sponsor sa launching, mag-message lang din kayo. I'm looking for companies, for businesses na mag-sponsor sa atin. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Yeah. Let's go, let's go.